Mabili ang kamote ngayon. Matamis yan, ma'am. Dilaw ang laman niya.
Ah, ito matamis.
Oo.
Eh, ito isang klase. Ay, sorry.
Ano yan? Bayo, ah, orange.
Ito, hindi naman dito masyado.
Natural lang.
Sige, matamis.
Pero kung gusto mo yan, pwede mo haluan dahil pareho lang naman yan.
Kasi ito inaano ng asawa ko yung fiber yung kasi yung kasi siya sa sugar.
Oo. Ah, oo.
Ay,
<laughs> Sobrang dami kasi, kaya...
pasensya na kuya ha.
Ah, sige, sige, okay lang, ma'am.
Abala ko pa sa iyo.
Siyempre, napili kayo. Oo. Yung maganda talaga, malalaki, ha. Pero kung kung kamote lang ng kahoy ang bibilhin mo, may, may bibigay ako sa'yo napakalaki.
Ay,
Iyan, oh. Tingnan mo naman tong isa na ito.
yung isang piraso na yan. Pero baka ano na yan kuya?
Oh, tingnan mo mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay, oh, ang laki ng kamuting kahoy.
Pero baka naman, ano, ano yung kuya, ano ba yung, pag- baka naman matigas kuya pag ano, pag yung mas malaki, mas matigas yan.
Ba, baka hindi, ma maganda rin yan, kaya sobrang ang laki.
Dami niyo palang pa.
Oh, ang lalaki talaga pinili ni ma'am, oh. Pang ano daw yun? Ano yun? Yung ang gagawin mo dyan, ma'am?
Yung asawa ko kasi diabetic siya. So, pag hindi na siya mag-rice, sabi niya na lang yung rice na lang, kamote na lang, yung ano yun.
Ah, oo. Ah, oo, hindi nga siya. Yan ang kapalit.
Ano yung kuya? Pipino?
Oh, pipino yan. Good size yan. Ta, bago rin yan.
Magkano sa pipino kuya?
sixty ang kilo.
sixty din ang kilo.
Hmm.
Eh, dyan sa saging.
Sa saging, fifty. Saging na sapa.
fifty.
Yan lang nga. Ang, ang natira ko pa yan eh. Hindi ako nabili kanina dahil mas mahal kanina eh. Ah, namili po ako kanina, kaya lang hindi ako, ako nakabidyo. Eh, ito po yung tinda ko ngayon. Ito bago ito, kulay orange ang laman, puti ang balat. Bali twenty kilo, twenty kilos po ito kanina. Tapos ang bili ko two hundred fifty po ang kilo. Binibenta ko naman ng fifty. Ah, ito po yung natira ko pa. Natira ko pa po yun, tagka forty na lang ang kilo dyan. Pati itong balinghoy, mayroon, mayroon akong binili kanina, thirty kilos din po. Ah, ito po lahat. Ayan. forty din po ang kilo dyan. Ah, ito, bago po ito. Kamuting Dilaw ang laman o malalaki. Good size na po ang aking binili. Habang nag-aayos po ako kanina, dumating po ako mga alas dos y media. Ay, uh, habang nag-aayos ako, marami din po ang namimili. Ayan, bali ano po ito kanina, bali forty kilos. three hundred ang, ang bili ko, three hundred fifty, kaya lang natawaran ko ng three hundred ang per kilo, ang sampung kilo, kaya thirty ang kilo. Binibinta ko po, pala, uh, binibinta ko po ngayon ng sixty po ang kilo. Ang dami na nabawas nito. Ayan, marami-rami ngayon. Ito, ang papaya ko, twenty kilos din po ito kanina. Nabili ko naman ng twenty-five ang sampung, two hundred fifty ang isang kilo, ang sampung kilo, twenty-five ang kilo. twenty kilos po yun. Kaya bininta ko naman po ng fifty ang kilo. Ayan, marami na po ang nabawas. Ito na lang ang natira. Itong kamote, yan. Magandang klase kamote. Malalaki. two hundred fifty po ang bili ko kanina, sampung kilo. twenty kilos rin po ito. Uh, yan po, nabili po tayo ulit. Mga kalahating kilo lang po. Thank you, mama. Ayan, bumili sa akin si ma'am. Ayan, si ma'am may bumili sa akin. Tapos mayroon po akong ano, guyabano. Ayan oh, ang dami niyang kanina. fifteen kilos, yan na lang natira. Ang dami lang po nalus na wasak kasi nadag-an na ng aking kargador ng ano, ng uh, ng mga ano, ng mga gulay na iba. Kaya yan, itong nawasak po kanina mga sampu po ito. five hundred po naman po ang ang puhunan nito, fifty ang kilo. Ayan, mga sampu yun kanina, nabawasan na. Tapos binibinta ko na lang ng fifty rin po ang kilo. Pero itong walang damage, mara, may mayroon naman nabili dalawa. Uh, one hundred naman po ang kilo nito. Ayan, ayan po ang tinda ni Bob the Vendor. Uh, mga suki, bili na po kayo sa akin. Ang dami kong mga gandang tinda. Oh. Gaganda ng aking kamuti, good size. Ayan. Sige po, mamaya na po ulit. Ayan, may bumili po sa atin, ma'am. Kasi si ma'am, may bumili po sa atin ng kamote. Ayan. Ayan, kulang pa ma'am, kulang maliit. Yan, yan. Oh, yan, kalahati. Ayan, mayroon na ulit bumili po sa atin. Ah, si Sir, oh.
Ilan, sir? Ayun, kalati, oo. Okay, babalot muna natin.
Walang magano, kamote yun.
Wow.
Ayun. Bili ulit tayo ng kamote. Mabili ang kamote ngayon. Matamis yan, ma'am. Dilaw ang laman yan.
Ah, ito matamis.
Oo.
Eh, ito itong isang klase. Ay, sorry.
Ano yan? Bayo, ah, orange.
Ito, hindi naman dito masyado.
Natural lang.
Sige, matamis.
Pero kung gusto mo yan, pwede mo haluan dahil pareho lang naman yan.
Kasi ito inaano ng asawa ko.
Oo.
Fiber yung kasi nasa sa sugar.
Ah, oo. Yun naman.
Ay,
<laughs> Sobrang dami kasi, kaya...
pasensya na kuya ha.
Ah, sige, sige, okay lang, ma'am.
Wala ko kasi yung
Siyempre, napili kayo. Oo. Yung maganda talaga, malalaki, ha. Pero kung kung kamuti lang ang kahoy ang bibilihin mo, may, may bibigay ako sa'yo, napakalaki.
Ay,
Ayan, oh. Tingnan mo naman tong isa na ito.
yung isang piraso na yan. Pero baka ano na yan kuya.
Oh, tingnan mo mga kabindor at eh, mga mahal kong taga-subaybay. Oh, laki ng kamuting kahoy.
Pero baka naman, ano, ano yan kuya? Ano ba yung, baka naman matigas kuya pag ano, pag yung mas malaki, mas matigas siya eh.
Baka, baka hindi. Ma maganda rin yan. Kaya sobrang ang laki.
Dami nyo palang pa.
Oh, ang lalaki talaga pinili ni ma'am. Oh. Pang ano daw yun? Ano yun? Yung... Anong gagawin mo dyan, ma'am?
Yung asawa ko kasi diabetic siya.
Ah, oo.
Hindi na siya mag-rice.
Ah, oo. Hindi nga siya. Yan ang kapalit.
Sabi niya na lang yung rice na lang, kamote na lang, yung ano niya, kapalit na ng rice.
Yan, ma'am, papaya, sixty.
Ano yun kuya, pipino?
Oh, pipino yan. Good size yan. Ta, bago rin yan.
Magkano sa pipino kuya?
sixty ang kilo.
sixty din ang kilo.
Hmm.
Eh, dyan sa saging.
Sa saging, fifty. Saging na saba.
fifty.
Yan lang nga. Ang, ang natira ko pa yan eh. Hindi ako nabili kanina dahil mas mahal kanina eh.
Ah.
Malayo yung pinanggalingan yan, ma'am. Sa Tanauan pa ako namimili.
Pag isang kalahati kuya, ninety.
Ah, ma'am.
Meron kanina doon napakalaki din. Siguro mga three fourth ang isa noong kamote na yon. Mga tatlong balot, mga thirty kilos. Ay, hindi ko binili yon kasi pagkagayon kalaki, medyo matumal na. <laughs> Mat-, medyo matumal na, oh. Ito ang ano, maraming may gusto yung ganito kalaki. Ayan, isa't kalahati.
Dagdagan mo naman ako, kuya.
Dagdagan natin si ma'am kasi may hingin rin akong pabor sa kanya. Hmm, yan, ma'am.
Okay, dagdag na din.
Okay, ma'am, thank you. Ma'am. Thank you, ma'am.
Hello po.
Okay. Sa, thank you. Oh, oh, ayan mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay, oh, kunti.
Oo, darating na yung grab namin.
Kunti na lang ang aking uh, paninda na bawas-bawasan nun. Pati si ma'am dumating. Dumating, naka, nabilan tuloy ako ng halagang four hundred ten. <laughs> Ang dami niyang binili.
Sino yan?
Hi, ma'am.
Sino yan?
Ma'am, kaway-kaway kayo, ma'am.
Hi!
Uh, yun. Ma'am, thank you ah. Naka four hundred ten ako sa kanya. <laughs> Okay, mamaya.